It's four o'clock in the morning for uh, four thirty-three. Nandito tayo sa uh, Kayapa, Nueva Vizcaya. Paakyat na naman tayo para magdi-deliver ng ating uh, pambansang pagkain na rice, guys. Yan. Dahan-dahan lang tayo kasi medyo mala, maram, ay medyo uh, mabigat yung karga natin, guys. Yan, nandito tayo sa Kilkiluan. May kasalubong tayo na mga motorsiklo, guys. Yan, mga pogi. Yan. Yan, guys, gabi na, guys. Mahirap talagang magbiyahe. One day one trip na naman to. Yan. Nung nakaraan, nasiraan ako. Wala akong it, kay, ay wala yung kailaw ng aking sasakyan. Kaya natulog ako sa daan, pauwi, pauwi ako ng Solano noon. Walang kailaw-ilaw, guys, kaya tumabi ako sa gilid. Natulog ako doon. Tapos wala pang ano, walang ano yun, wala akong dalang kumot, nako. Yan, guys. Yan, tayo, shout out sa ating lahat ng mga uh, kababayan dyan, nasa ibang bansa, nasa Pilipinas ka man, o nasa Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao, o nasa Cordillera ka, o nasa ibang bayong, ibang ibang bayan, ibang uh, mundo, nasa Mars ka man, nasa buwan ka man, shout out sa iyo. Yan, guys. Meron tayong mga kasulong na mga sasakyan, guys. Tayo ay nagbablog habang nagmamaniho kasi mabagal lang ang takbo natin, guys. Yan. Bye bye. Maraming salamat sa iyong panonood sa aking walang sawang panonood sa ating vlogs ngayon na gabi-gabi. Bye bye.